Meron tayo dito itong fuse na to. Tapos ang importante ito pa. Meron tayong relay. Relay mga chong yan. Meron tayong electric tape at saka zip tie ito. Yan, tatlo. So yan. Tapos yun, kung wala kayong mapapansin, walang wire. Yun na lang wire natin doon sa motor. Yung kasing, yun o, yung LED natin na yun, yun ang gagamitin natin yung wire niya. Kasi nakakonect yan sa battery, kaya nakadirect. Kaya yun na lang ang gagamitin natin kasi medyo mahaba yun. Yun na lang gagamitin natin dito. Meron din tayo dito. Ito na, ito yung LED natin. Ito ba yung bumubukol? Yan. Kita nyo na siguro. Paliwanag ko lang mga chong, no? Kita ba? Number? Kita ba? Yun, nakita na. Bale yan, meron tayong kwan dito. Meron tayong kwan dito. 30. Meron tayong 30. Yan. 30, 87. Ano pa yun isa? 85. Ano pa isa? Ano pa yung isa? 86. Yan. Itong 30 ay positive to mga chong, no? Positive. Positive. Tapos itong 87 is positive lang din. Yung 85 tapos 86 is supply yan na ng kuryente. Supply. Papakita ko doon mamaya kung saan yung supply doon na sa motor natin, kung saan natin i-connect yung supply ng kuryente natin. Yung 30 mga chong is pink. Ito siya. Kita nyo naman.
Yan. Hindi makita yan. Yung 30 is pink. Ito siya. Yung 86 is green. Yung 85 is blue. Tapos yung 87 itong yellow. Itong 870 na to, merong wire yan, kulay black. Diyan sa gitna. Tinanggal ko na. Wala namang kailangan, di naman kailangan yung mga chong. Ayan. Kukonek natin yan mamaya sa ating LED kung paano natin i-connect yan. Sa paglalagay natin na, wala pa tayong wire eh. Mamaya na mga chong. Itong 87 na to, ito, positive siya. I-connect lang natin dito. Ito yung LED ko pala. Ayan. Ito yung positive niya. Tapos ito yung ground niya mga chong. Yan. I-connect na lang natin sa body ng motor. Itong yellow to, pagsamahin lang natin dito. Yan. Itong pink naman na to, itong 80 na to na pink. Ay, 30. Itong 30 na pink na to is i-connect natin to sa main light natin sa motor. Ito. Ito siya. Connect natin dun mamaya. Tapos, itong blue, itong 86 na to, itong blue na to is dun sa power source natin to mga chong ha. Dun sa may pag sinitch mo yung motor, dito natin i-connect. Kaya hanapin lang natin yung power source natin dun. Itong 86 mga chong is power supply lang din to. Power supply. Kaya connect na lang natin mamaya sa cellphone, sa connect natin sa battery mamaya ito mga to. Baklasin lang natin yung kanya, flarings niya, para kunin natin yung wire para may connect na natin. Let's go.
A few moments later.
Yan na siya mga chong, burlis na siya. <laughs> Yan, daming wire no. <laughs> Yung mga wire. Ito yung kwan natin, LED tripes natin. <laughs> Yan yung LED tripes natin eh, mga chong. No, diba? Siya yan, ito yung nakakonekan natin. Yung gagamitin nating wire mga chong, ito. Ito yung kan kasi, nakarekta kasi yung kanya mga chong, yung LED ko. Kahit hindi siya naka switch yung ignition niya, is umiilaw yan LED natin. Yan oh. Oh. Kahit nakapatay. Kaya gawa natin ng paraan yung kakabit nating bagong LED. Ito yung LED natin chong, 3i. Ayan, 3i siya.
Kaya baklasin natin na lang to mga chong, no. Itong blue na to is nakakuan sa ating ignition. Ignition dito. Yung sa black wire na yon. Yun, nakakonect tong blue wire na to sa may ignition natin. At saka tong red naman to ay nakakonect sa white yellow natin. Ito sa white yellow nakakonect yan. Dun sa high and low ng motor natin ito. High and low itong blue wire. Yan. At saka yung ating positive. Nandito siya. Ito yung positive. Yan. Isa lang, wala na tayong negative mga chong, no. Ito yung meron tayong fuse dito. Yan, bali may fuse tayo para iwas sunog. Tsaka walang negative yun, hindi ko na kinabit yung negative doon. Pwede rin ikabit yung negative mga chong. Pero mas maganda na yung ganito. Tsaka ito walang silbi na tong negative na to. Ito yung sa may nakakonekan ng battery natin. Ito. Sa pink. Pink wire. Pag bibili kayo ng yan, relay. Yan. Subukan natin pailawin mga chong, no. Panoorin nyo mga chong. Ayan. Naka-on na po yan. Naka-on na yan. Naka-on na yan. Diyan. Ito yung kwan natin. Ito yung nakakonect yung yellow wire. Yung yellow wire dito yung nakakonect. Para umilaw. Pag binaba natin yan, hindi yan iilaw. Hindi ilaw ang ating LED mga chong. Basta papaliwanag ko maya pag natapos ko na. Subukan natin pailawin. Testing ko pa lang naman yun mga chong, no. Yan. At saka naka-high na siya. Yan, naka-high. Nakailaw yung mga chong, ha. Balik garawon talang nga ya di ko na. Di grounded na atin. Ito mga chong, ito. Idikit lang natin dito sa ating shock telescopic. Dikit lang natin mga chong. Oh, di ba? Yan siya. Ayan, pangatlo mga chong, panglas yan. Yan, patay sindi. Ito yung una. Yung high. At ito naman yung low. Mas mahina masyado. Tapos ito yung pangatlo mga chong. Yan, yan. Papatay sindi. Tsaka may ilaw din siya sa Ito yung una mga chong. Ayan, yung una. Tapos yung huli. Tapos yung susunod dyan mga chong is ito. Ayan, patay sindi mga chong. Wow. Uy. Woo. Wow, wow. Wow, we, wo, woo. <laughs> Ayan, basta yan. Okay na siya. Fix lang natin siya masyado. At ilagay na din natin yung isang LED. Ito. Yun natin. Walang ilaw mga chong. Naka-on na. Oh. High. Naka-high siya. Ay. Low. Naka-low yan mga chong. Naka-low to. Naka-low. And then high natin. Sasabay yung LED natin. Yan. Bali meron siyang blue sa gilid, tsaka yung white light natin sa gitna. Next, patayin natin. Ayun, pangatlo. Ito yun, high, low, blinker. Tignan natin dito kung saan ko kinonek. Paano nangyayari. Ito siya. I-off natin muna. I-off. Naka-off. Naka-on. Di na siya naka-direct mga chong yung ilaw natin. And then, i-connect ko siya sa may high. Dito ko siya naka-connect. Dun. Taas natin to. Naka-low. Naka-low. Pindutin lang natin tong high. Ito yung high niya. Pindutin natin. Off, high, low, high. Naka-high siya. Pati ako naka-high. <laughs> Tapos pag naka-high, ito na pindutin natin tong switch ng LED natin. Yan. Liwanag mga chong. May second pa. Low ng LED natin. May pangatlo is yung blinker. Ayan. Bali pag ayan, naka-high siya, naka-high. Bali pag inilaw natin yung ilaw is mamamatay siyang kusa.
Oh, namatay yung LED natin kahit naka-on dito sa switch. Pero pag hinahin natin ulit, pindutin natin itong high, sasabay dun sa LED. Blink ka. Oh, di ba? Basic lang magkabit. <laughs> Salamat talaga kay Jacobalds.
2,000 years later.